Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na naman pagkakataon ng pagsasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. At bago po tayo magtuloy-tuloy, nais po nating ipabatid na yung ating programang Kamalayan ay napapakinggan po sa iba't ibang mga radio stations mula Luzon, Visayas at Mindanao. Iba-ibang oras po yan, depende po kung saan ang inyong lokasyon. At syempre tayo po ay pwedeng mapanood. Opo, napapanood din po tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din po sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Tayo po ay magpatuloy na sa ating pag-aaral. Isa po sa napakahalagang bagay para sa isang mananampalataya na nag-aasam na lumago ay yung pong pagiging intentional pagdating sa kanyang identity. Napag-aralan po natin sa nakalipas na mga pag-aaral na napaka-importante ng identity dahil yung ating mga kapasyahan, pagkilos, pati yung ating mga ambisyon ay nakaangkla sa identity na ito. Kaya paminsan, pag merong tinatawag na identity confusion, dito natin mararanasan yung tensyon. Identity confusion kasi paminsan po inconsistent. Hindi natin malaman kung ano talaga ang katayuan natin. Yun bang tipong pag nasa church or sa ating mga Christian gatherings ay nag-iiba yung ating mga pagkilos, pag-uugali, pananaw, pakikitungo. Tapos pag lumabas na tayo ng simbahan, eh bumabalik sa dati. Ngayon, kailangan nating maintindihan yung Christian identity po is not something that we put on and put off. Na para bang isusuot, huhubarin, tapos pag nasa simbahan, nagpapanggap, tapos babalik sa normal pag wala na. Yan nga po ang problema. If you remember sa New Testament, sa mga encounters po ni Jesus, sa mga tinatawag nating Pariseyo, Tinawag niyang mga hypocrites. Ang hypocrite po kasi, if you look up the word, no, na hypocrite, ang ibig sabihin niyan is actor, artista, isang tao na nagpapanggap. So sa madaling sabi, mga kapatid, ito ang malaking panganib na wala ho tayong ibang niloloko pag tayo ay nagpapanggap lamang. Ang doktrina na binigay sa atin ng Panginoon, ang mga values o pamamaraan na tinuturo sa atin sa Biblia, yan po ay superior values. Hindi natin kinagisnan. Sa totoo pa nga, if you read Galatians 5:17, dahil meron tayong sinful nature, hindi yan ang gusto ng sinful nature natin. Ang gusto natin, gulo, masalimuot, makasarili, makasalanan. Ganyan tayo eh. Kaya nga, yung mga kapasyahan natin, umiikot doon. Mali, pero masaya, o doon pupunta ang marami. Hindi tama, pero makakadali, komportable, convenient, doon pupunta ang marami. Bakit po? Kasi kadalasan po, pag sinunod natin yung sinful nature natin, ang hinahanap niyan ay convenience, ang hinahanap po niyan kung ano yung nag-a-appeal sa kanya, hindi kung ano ang tama. Kaya napaka-importante na ma-realize natin, when you become a Christian, hindi ka lang Kristiyano dahil nagpalit ka ng simbahan na pinupuntahan o ilan sa mga doktrina na pinaniniwalaan, meron kang tunay na ugnayan kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Di ho ba walang kaibahan sa mga ikinakasal? Pag kayo po'y kinasal, kahit na hindi mo kasama yung taong, yung asawa mo, yung taong pinakasalan mo, nangangahulugan ba dahil sa ngayon hindi kayo physically magkasama, eh hindi na kayo mag-asawa? Yun ho bang relasyon na yon ay tuwing maisipan nyo lang, saka kayo mag-asawa? O kaya yung bang relasyon nyo ay tuwing madali lang at walang hirap, kaya kayo mag-asawa? Or sabi nga sa inyong tinanggap na hamon at the same time yung inyong sinumpaan sa hirap at ginhawa. So yan po ang ibig sabihin. Kaya nangangahulugan ito, mga kapatid, na yung relationship sa Panginoon, hindi po yan yung parang isusuot dahil papunta tayong church, ibang ugali, tapos huhubarin dahil nasa ibang lugar na. Kailangan mag-penetrate sa lahat ng aspect ng buhay natin. Kaya nga, pag binasa nyo ang mga sulat ni Pablo at isa sa mga magandang aralin, yun pong Efeso, pinaliwanag niya sa atin doon. Sa first three chapters, binanggit niya ano po yung katayuan natin, anong ginawa ni Jesus para sa atin, paano tayo naligtas. Sa chapter 4, 5, and 6, tinatalakay naman ano yung ating responsibilities bilang mga mananampalataya. So yung kaugnayan sa Panginoon, sabi ng Ephesians 4:1, mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng Panginoon.
Napakalinaw niyan eh, na ang ibig sabihin po niyan, yung ugnayan natin sa Diyos ay dapat magdala sa atin sa punto na kung saan yung pagiging Kristiyano magpe-penetrate sa lahat ng mga ginagawa natin. Kaya pag binasa niyo po yan, makikita niyo, una tinalakay sa chapter 4. O, ano ba yung dapat nating ginagawa pagdating sa ating kapatiran sa iglesia? So sinasabi niya sa atin, kailangan po ay magpakumbaba, panatilihin ang pagkakaisa, magpakasipag, gamitin ang kaloob na espiritual. Pagdating sa chapter 5, tinalakay naman niya yung mga usual relationships natin. Okay, Kristiyano ka, pero ano ba yung Kristiyanong husband? Paano niya mahalin ang kanyang asawang babae, di ba? Kaya nga sinasabi doon eh, husbands, love your wives as Christ loved the church. So pinaliwanag po doon. So ito pala, ganito pala ang ibig sabihin kung ako ay isang Kristiyano at ako ay isang husband, ito pala ang pamantayan, ito pala ang dapat, ito pala ang aking kinakailangan gawin. So that way, pag ginagawa po natin yan, nakikita natin na nagbabago tayo kasi hindi na yung gusto lang natin eh. Tinanggap mo si Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon. So hindi na yung gusto mo, kundi ano ba yung gusto niya. Hindi yung pamamaraan natin, kundi ano ba yung pamamaraan ng ating Panginoon. Kaya ang mangyayari po doon ay magsisikap tayo ngayon para yung pagiging Kristiyano natin, ipapasok natin ngayon doon sa ating pagiging husband. Likewise, sinabi niya ano naman ang Kristiyanong misis. O, di ba? So kung nasanay ho kayo, halimbawa, tumanggap kayo kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang tanong ngayon, paano nakaapekto yung pagiging Kristiyano nyo doon sa inyong relationship? Yan yung sinasabi natin na paminsan, parang walang nangyari, parang walang pagbabago. Di ba? Naging Kristiyano tayo, pero the way we treat our spouse, yung ating goals, ambitions, yung ating mga kinagisnan, kinasanayan, is more consistent with the old life before getting to know Jesus rather than the new life after we have a relationship with God. So napakahalagang ma-realize may pagbabago yon. Same with parenting. Magulang sa anak, may mga habilin ng Panginoon. Anak sa magulang, Kristiyanong employer, Kristiyanong employee, at lahat po ng relasyon na ating kinabibilangan. Kaya mapapansin mo, ang pagiging isang tunay na mananampalataya ay isang journey para ma-discover natin sino ba tayo sa paningin ng Panginoon Ano ba yung naaangkop na pamumuhay sa atin ngayong may ugnayan na tayo sa ating Diyos? Paano tayo mamumuhay consistently doon po sa ating bagong identity? Di ba? Kaya talagang kailangan may pagbabago, hindi pwedeng wala eh. Kaya pamisan ang sinasabi ng iba, pabiro, na para bang hindi nabago yung bibig, hindi nabago yung kamay, hindi nabago yung mata. Para bang ang sinasabi nila eh, palaging kung ano yung dating ginagawa, yun pa rin at yun pa rin. Hindi po. Kailangan may paglago dyan sa mga aspeto na yan. Yan ang ibig sabihin pagka binabago yung identity natin. Kaya mapapansin mo sa Bible, yung mga encounter sa Panginoon, nagdala talaga ng pagbabago eh. Marami, napakaraming halimbawa eh. Tingnan nyo na lang yung mga apostol, di ba? Si Pedro, nakita po natin mula sa isang taong pabigla-bigla at maraming sinasabi patungo sa isang taong makapangyarihang ginamit ng Panginoon pagdating sa Book of Acts. Makikita rin natin sa experience po, halimbawa naman ni Paul, di ba? Siya po ay persecutor ng church, pero nakatanggap ng kapatawaran and eventually nakita natin na siya po ay naging church planter and preacher of the good news. Nakita rin natin yung babaeng Samaritana sa John chapter 4. Marami pang ibang mga kwento na kung saan yung identity po nila ay nabago ng ugnayan sa Panginoon. Kaya sa ating mga tagapakinig, maganda hong pag-isipan to. Saan ba kayo kumukuha ng identity nyo? Sa ano ba yung pinakamalaking impluwensya sa inyong identity? Ito ba yung kinagisnan natin? Ito ba yung community natin? Ito ho ba yung mga kinasanayan natin? Or ito ba yung mga napapanood natin, napapakinggan sa internet? Naku, minsan ho nakakatakot yan, ang laking impluwensya yan, lalong-lalo na sa mga kabataan, di ba? Kasi kaya siya nagiging impluwensya dahil ginagawa mo siyang matimbang. Sa kanya ka naniniwala, yan ang sinusunod mo, yan ang konsiderasyon mo, hinuhubog niyan yung aksyon, reaksyon, at maging mga desisyon natin. Ganyan na form ang identity eh. Kaya mapapansin mo kung ano yung latest, ganun din itsura mo. Kung ano yung suot nila, yun din ang suot mo. Bakit? Eh kasi yun ang palaging hinahayaan mong umimpluwensya sa'yo eh. Kaya mapapansin mo, pag hindi nahuhubog yung identity, nakalalamang, hindi natin naintindihan na kinakailangan may pagbabago doon. Which leads us to ask the question, anong klase na relasyon meron ba tayo sa Diyos? Napakahalaga po niyan. Anong uri ng relasyon meron tayo sa Diyos? Meron daw pong kadalasang pagkukulang sa aspetong ito. Kaya maganda yung isang pag-a-analyze dyan. Meron ba talaga tayong true devotion to Jesus? Or are we just merely accommodating Jesus? Magkaiba ho ang dalawa na yan. Devotion is basically total submission and loyalty and commitment to Jesus. Kayo po ang masusunod, kayo ang Panginoon. Kung anong kalooban mo ang siyang hahanapin at gagawin. Yan ang devotion. Accommodation, by meaning, ang ibig sabihin po, it is a convenient arrangement, a settlement or compromise. Sa madaling sabi, hindi mo inalis yung mga luma, idinagdag mo lang ang Panginoon. Yung devotion po, you forsake the old, and then namumuhay ka dun sa bago. Yan ang devotion. Meron kang tinalikuran para makasunod ka. Pero yung accommodation, tangay-tangay mo lahat ng luma o marami sa luma, dinadagdagan mo lang. So makikita nyo, marami po hindi talaga devoted sa Panginoon. They just accommodated Jesus. Kaya nga mapapansin nyo kahit sa Bible, di ba, yung mga sumusunod sa Panginoon, marami sa kanila hindi naman tinalikuran yung dating mga pamamaraan eh. Ang nangyari lang, they accommodated Jesus and they had their own reasons why. Paano? Yung iba ho sa kanila kasi convenient. Lalong-lalo na noong mga panahong si Jesus po ay very popular, nagpapagaling, gumagawa ng himala, sinusunod ng marami. So marami ring sumama. Susunod kami sa iyo. They were expressing their commitment. Pero later on, alam naman natin, nung dadakpin na para ipako sa krus, eh, ano ba nangyari? Yung mga sumisigaw ng Hosana na walang lahat eh. Yung mga pinakain, 5,000 excluding women and children. At another occasion, 4,000 excluding women and children. O ba't nawalang lahat? Eh kasi nga po, ang nangyari doon, they just accommodated Jesus. Hindi talaga nila tinalikuran yung dati. Dinagdag lang nila ang Panginoon because maybe it's convenient. Maybe because He's popular. Siguro dahil meron silang pansamantalang pangangailangan. So tayo rin, we have to ask the question. Lalong-lalo na kung kayo po ay isang Kristiyanong pamilya o kaya sa church, kailangan nating siyasatin. Ito ho bang mga pumupunta, talaga bang may devotion sa Panginoon? O ito bang mga nandito are just accommodating Jesus? I remember, meron po akong mga narinig na nagpaparami sila ng mga miyembro by giving out benefits to people, no? Mga kung ano-anong bigay. Hindi natin sinasabi na mali at masama yan, ano? Kaya lang paminsan, ang nagiging hindi magandang epekto niyan, people come not because they want to forsake their old life and follow Jesus, but they come for the benefits. Again, ulitin ko, hindi po yan palaging masama. Pero pag mali ang puso ng taong pumupunta at yan lang ang habol, doon nagkakaproblema eh. Bakit?
Eh siyempre, in a way, para ka nagbabalat kayo lamang dahil sa pakinabang. Hindi dahil sa mahal mo ang Panginoon, kundi dahil sa pakinabang. But still, we are praying na kung ganyan man ang iyong attitude, nawa ay talagang makilala mo ang Panginoon sa iyong buhay. So, bakit ko sinasabi to? Kasi nga, nagiging problema, they're just accommodating Jesus, not willing to forsake things that do not glorify the Lord. So, kailangan talaga mabago. Hindi po pwede yung accommodation lang kasi kaya ho nagkakaganon, confused pagdating sa identity eh. Kaya mapapansin mo, yung iba, tatlo relihiyon, dalawa relihiyon. Ang masaklap, iba-iba ng mga practices, iba-iba ng pinaniniwalaan. Bakit po? They just accommodated Jesus. They are not truly devoted to Him. So siyempre, yung resulta niyan, makikita rin. Kaya nga doon sa Matthew 7:21-23, kinlarify ng Panginoon to. Sabi ng Panginoon, "Not everyone who calls out to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Only those who actually do the will of my Father in heaven will enter. On judgment, many will say to me, Lord, Lord, we prophesied in your name, cast out demons in your name, and performed many miracles in your name. But I will reply, I never knew you. Get away from me, you who break God's laws." Kakaiba, no? Itong mga taong to ay nagsasabi na hindi ba talagang sa inyo kami at kami ay identified as your followers because of our activities. Ano yung activities nila? They casted out demons in Jesus' name, performed miracles in Jesus' name. Pero sabi ng Panginoon, get away from me. Eh hindi naman talaga kayo gumagawa ng mabuti dahil di naman kayo nabago eh. Ginagaya nyo yung ginagawa ng mga sumusunod sa akin. Pero hindi dahil nagagaya nyo, eh tunay na meron kayong kaugnayan sa akin. Hindi ba? Siguro kung ilalagay natin sa ating setting, baka ito yung mga tao na kumakanta rin kami ng Christian song. Nagsisimba rin kami dyan. O naglilingkod din kami, etc., etc. Ang question po eh, talaga bang may ugnayan sa Panginoon? Yun ang napakahalagang tanong eh, kasi paminsan di natin napapansin. Masaya na tayo because they came to church. Minsan happy na tayo basta marami ang attendance. Without even asking, talaga bang may devotion sa Panginoon or are they just accommodating Jesus? So again, if you find yourself in a situation na parang yung mga tao, they're just accommodating Jesus, then take that as a challenge para dalhin sila from mere accommodation to true devotion to Jesus. I remember talking to a fellow seminarian way, way back nung kami po estudyante pa.
May heart siya for pastor's kids. Kaya share siya ng share ng gospel sa mga pastor's kids. And then sabi ko sa kanya, bakit ang hilig mo mag-share sa pastor's kids? Sabi niya, alam mo, ang kadalasang nagiging problema kasi, dahil lumaki sila sa isang Christian environment, nandun yung assumption na dahil diyan kami lumaki, yan ang kinasanayan, yan ang kinamulatan, eh Christian na kami. Sabi niya, at maaari na yan ay totoo din, hindi lang sa pastor's kids, kundi pati sa mga tinatawag nating second or third generation Christians. Yung bang nasanay na kayo na doon kayo nagsisimba. So, hindi ka nagkaroon ng point na kung saan you had to make a real choice. Ang assumption mo is because doon ka naman nagsisimba and maybe meron akong relationship sa Panginoon. Kaya yan po ang isang challenge talaga. Kailangan tanungin natin ang sarili natin. Meron tinatawag po na behavioral compliance. No? So ano ba ito? Behavioral compliance, or let's use another term, behavioral conformity, is when people change their behavior to match the group's norms, even if it goes against their own beliefs. Ang ibig sabihin po ng behavioral conformity, may mga tao na nakikibagay kahit na hindi yun talaga ang tunay na pinaniniwalaan at hindi talaga sila merong malalim na ugnayan sa Panginoon. Nakikibagay lang sila. Ngayon, ang problem po kasi dito, pag hindi natin tiningnan maigi ito, merong behavioral conformity. In other words, when you look at how they behave, activities like attending, singing Christian songs, you would assume, kumakanta naman, nag-a-attend naman, nagsisimba naman, siguro okay. Pero ang hinahanap ng Panginoon is an inside-out change. Ibig sabihin, behavioral conformity, maaaring ginagawa ito sa maraming iba't ibang dahilan. Minsan nahihiya, naimbitahan. Minsan nahihiya sa parents dahil baka mapagalitan, natatakot, or maybe out of respect. Minsan naman, ang behavioral conformity is because of pressure. Ayusin natin, nasa simbahan tayo. So that's behavioral conformity. Pero ang tunay na pagkakilala sa Panginoon, niyakap mo yung Christian values because of your relationship with Jesus. Sabi nga natin, inside-out change. Niyakap mo yung Christian values. Eh. You behave the way you behave Because you adhere to the right values. The way you think, the way you feel is shaped by your relationship with God. Your decisions, your behavior is shaped by your relationship with God. Kaya hindi pagpapanggap, hindi behavioral conformity, hindi yung nakikibagay lang, hindi yung nakikiayon lang dahil pansamantala lang naman, kundi talagang merong kaugnayan sa Panginoon, merong pagyakap sa Christian values, paglago sa relationship sa Diyos, kaya eventually the behavior will change. Kaya surface level, pag tiningnan natin, parang parehas lang, no? Parehas nagsisimba, parehas kumakanta, parehas ng behavior, pag tiningnan mo. Pero again, maaaring pwedeng dahil sa pressure lang, pwedeng dahil nahihiya lang, pwedeng respeto lang, pwedeng nakikibagay lang. Ang kailangan nating makita, yung mas malalim. Ano po ang mas malalim? Talagang may personal na ugnayan kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya kung natatagpuan ninyo ang inyong sarili na sa simbahan, iba ang kilos. Pagkasama niyo ang kapatiran, iba ang behavior. Pag ibang lugar, nagbabago. Well, maybe behavioral conformity. Wala talagang pagyakap sa Christian values. Then we have to check, anong klaseng identity ba ang kailangan ma-form sa akin? Ano bang klaseng ugnayan ang meron ako sa aking Panginoon? Di ba? Napakahalaga nun eh. Kasi bakit ganon? Bakit kailangan magpanggap? Bakit kailangan ikahiya? Bakit kailangan mag-iba ang pagkatao? Bakit extreme? So ibig sabihin, hindi yung kaugnayan sa Panginoon ang bumabago, kundi yung takot, yung hiya, yung urge na makibagay. So wala talagang totoong relationship, or baka meron man, ay hindi iyon ang motibasyon ng pagbabago. Kaya napakahalaga po itong topic na ito para sa ganoon maituwid natin kung anumang mga pagkukulang, pagkakamali, o kaya naman ay maunawaan natin paano tayong lalago sa ugnayan sa Diyos. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.org.
.ph.